Ayan, ganyan.
Kailangan kita yung reaction nila.
Susunod na ako sa'yo.
Yung reaction ng nanay ko sa nanay ko.
Eh, gano'n naman.
May kape po.
Ano ka kape?
Yung, tim yung timpla na po.
Ito.
Hindi, wala pong kape na ano, nasa baso. Yung timpla.
Ay, magtitimpla kayo?
Oo nga.
Pwede lang kung gusto mo.
Magkano po?
fifteen ang isang tasa.
Ah, sige nga po, isa. Ikaw, gusto mo magkape?
Ayoko, te.
Oh, ito na.
Dito po ba sa may kubo?
Ah, ah.
quinse po ito. Ay, may asukal po.
Yeah, may asukal na yan.
Ah, kasi may extra po sana. Meron po kayo extra?
Buksan ng ilaw. Pag binuksan ilaw, tsaka. Tanggalin natin. Ayaw po.
Hindi natin kaya.
Wag na po, okay na po yan.
Kaya ako kita naman dyan.
Kita. Lalapit ko. Ngiti na po. Ito gagawa siya ng paro. Okay na po yan.
Hayaan niyo na po ang
Pwede po bang ano, mag-picture?
Pwede mo mag-picture? Tayo.
Project lang po namin. Pwede po kayo mag...
Picture?
Ay, ganon.
Opo.
Ang sama ko pa naman sa picture.
Okay lang po yan.
Okay lang po yun.
Okay, sige.
Sayang naman. Ilang taon na pong di nauwi anak niyo?
Mga papay na.
Di mo nauwi?
Hindi po, nagre-renew na lang po siya ng nagre-renew ng kanyang ano.
Katagal naman po doon. Limang taon na.
Ay, siya po kasi nagpapaaral din sa kapatid niya eh.
Ay, napakabuti naman po ng anak niyo na yun. Maganda ho ba?
Eh, siyempre, sa nanay, maganda.
Ay, picture po tayo. At pang project lang po.
Pwede pong ano, ayan.
Eh,
One, two, three. Okay na po.
Thank you po. Na.
ah, pwede ka! Ikaw pala yan! Akala ko baga!
Akala ko ba?
O ayaw mo ata ako'y umuwi.
Akala ko! Sinurpresa mo naman ako. Sabi mo hindi ka makakauwi.
Ay, akala ko din. <laughs> Mama.